Nadadaanan na ang kalsada sa Dipaculao, Aurora na siyang winasak ng Bagyong Uwan. Alamin natin ang update sa ulat ni Christian Bascones ng P R T V News live mula sa Aurora. Christian, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Jack, uh, matindi ang dagok na idinulot ng malalaking alon at malakas na hampas ng hangin sa Dipaculao, Aurora noong kasagsagan ng uh, pagkakupit ng Bagyong Uwan. Kahapon, hindi makadaan ang mga sasakyan dito kaya ang mga residente at motorista ay kinakailangang maglakad sa durog na aspalto at semento para makatawid sa kabilang bahagi ng daan. Tinatayang nasa isang kilometro ang haba ng nasirang kalsada. Na-isolate ang ilang munisipalidad gaya ng Dinalungan kung saan tumama ang bagyo at mga bayan ng Casiguran at Dilasag. Agad namang nag-deploy ang Department of Public Works and Highways o D P W H ng heavy equipment para masimulan ang pag-aayos ng nasirang kalsada at maayos na makadaang muli ang mga sasakyan. Sa bayan ng Baler, hindi na isalba ang mga establishmento sa tabing dagat. Nilamon ng malakas na hangin at buhos ng ulan ang ilang cottages at istruktura. May mga natangay na bubong at nawasak na mga pader. Nasira rin ang bahagi ng seawall matapos tamaan ng malalaking alon. Ayon sa pamahalaang panlalawigan ng Aurora, tuloy-tuloy ang pagsasaayos ng mga nasirang kalsada at puspusan naman ang pagkukumpuni sa mga nasirang linya ng kuryente para maibalik agad ang serbisyo. Sa kabutihang palad, walang naitalang casualty sa Aurora. Jack, ayon sa provincial government ng Aurora, malaking tulong ang uh, pag, uh, maagang paglilikas ng mga residente at uh, pagsunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. Kung nakikita nyo ngayon sa likuran ko, ito yung uh, kalsadang nawasak dulot ng malalakas na alon at uh, uh, malakas na hampas ng hangin noong kasagsagan ng uh, pag... Uh, noong kasagsagan ng Bagyong Uwan. At sa ngayon, medyo matumal pa rin ang uh, ang takbo ng mga sasakyan dito dahil may mga ilang bahagi ng kalsada ang uh, wala talagang semento, nawasak talaga at uh, pawang mga bato at mga biak na kalsada at uh, mga espalto ang dinadaanan nila. Jack?
Uh, sige, ikaw na, ikaw na.
Okay, ah, sorry. Christian, kasi nakita ko yung lugar mo kung nasaan ka. Nandiyan ka sa mas mababa, parang sinkhole.
Mm. Mm-mm. Paano lubog?
Quote unquote, ah, hindi. Ah, mukhang parang lumubog, ano? Tapos sa likuran mo ay ah, parang super traffic ng mga sasakyan. Saan ba papunta yung mga sasakyan na yan?
Mm. Yung iba ninya ay papuntang Baler, yung iba naman ay uh, pa-exit na sila ng uh, Aurora. Itong nakikita nyo parang sinkhole, nung uh, sinuri natin at nilapitan natin uh, maigi yung mga kalsada, yung baba nito ay parang nilagay lang, no? Parang nilagay lang yung uh, kalsada kasi walang uh, masyadong pundasyon sa baba ng uh, kalsada at aspalto. So uh, yun yung dahilan kung bakit uh, gumuho ang uh, malaking bahagi ng kalsada. Tinatayang nasa ilang kilometro ang uh, nawasak dito ninya.
Yeah.
Nako, te, sorry ha, I just can't help but comment ha.
Mm. Mm-mm.
Kumbaga, Ah, wala siyang ah, reinforcement sa ilalim, para lang siyang, ma- anong tawag doon, pinatong.
Pinatong. Oo, tama ba?
Um, kailangan malaman kung sino ang contractor niyan, sino nagpagawa niyan dahil ah, parang pinatong mo lang, ano?
Mm. Hindi, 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 oh, hindi maganda pagkakagawa. Tama ba, Christian, yung pagkaka-describe mo sa amin?
Kumbaga, yung kalsada, kung i-describe ko siya, kung personally ninyong makikita, uh, Jack and Niña, kinutkot siya ng uh, alon ng tubig sa dagat, no? At uh, kaya yung uh, ibaba o sa ibaba ng kalsada, walang masyadong pundasyon, walang masyadong lupa, kumbaga, at uh, wala akong nakikitang uh, hindi hindi natin sigurado kung ito ba ay kinakailangan o hindi, wala akong nakikitang bakal sa kalsada.
Mm-hmm. Okay, and Christian, yung mga ibang dinaanan mo na sirang kalsada, ganyan din ba ang itsura? O pare-parehas talaga?
Halos ito lang, Jack, itong kahabaan lang ng um, mm. na tinatayang nasa isang kilometro ng uh, Ampere Beach. Kung hindi ako nagkakamali, Ampere Beach ang tawag nila dito. Ito lamang ang nawasak mm. na bahagi ng kalsada dito sa Dinap, uh, Dipaculao, Aurora.
And uh, may sinabi naman siya kailan may babalik ang uh, mga serbisyo dyan, tulad ng kuryente, tubig, uh, may binigay na na schedule.
Actually, noong uh, araw pa ng Sabado, sinabi na ng uh, pamahalaang panlalawigan ng Aurora na kung magkakaroon ng power outages at aga, ay, ay agad nilang uh, aayusin yung mga poste na natumba. At noong uh, mismong uh, araw noong sinalanta ng bagyo itong Aurora, kasi nasa labas na ito ng uh, um, nasa labas na ito ng Sierra Madre, kaya hindi ito yung unang tinamaan ng bagyong Uwan. Kaya maraming poste ang natumba at hanggang ngayon may mga bahagi pa rin ng kalsada ang at ang mga poste ng kuryente ang hindi na iaayos at uh, hindi na ibabalik yung supply ng kuryente. Hanggang ngayon, brown out pa rin dito sa Aurora. Jack?
Maraming salamat, Christian Bascones ng P R T V News. Ingat dyan.